Mahaharap sa kasong rape at homicide ang tatlo sa apat na suspect sa panggagahasa at pagpatay sa isang dalaga sa Calumpit, Bulacan. Ito ang balita ni Nestor Torres.
Kasong rape at homicide ang hinaharap ngayon ng tatlong nahuling suspect sa pangahali at pagpatay kay anira Espiritu ng Calumpit, Bulacan. Kinilala ng binuong Task Force Anria ng Calumpit Police ang mga suspect na sina Elmer Hoson, 43 taong gulang ng Lungos Malolos, Kelvin Ulam, 29 ng Dakila Malolos, at Ramil Villarca, 39 ng Pio Cruzcosa sa Calumpit at pawang mga jeepney driver. Itinuturo din ng tatlo ang isa pang suspect na kasalukuyang hinahanap pa at nakilala pa lamang sa alias na Kalbo. Isang saksi din ang nagpatunay na nakita niya ang mga suspect kasama ang biktima. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, pawang langos sa ipinagbabawal na gamot ang mga suspect nang isinagawa ang krimen. Ayon sa mga investigador, Huwebes ng alauna ng madaling araw, sakay umano ng minamanehong jeep ni Hoson ang biktima at inilipat naman sa ibang sasakyan nang makarating sa Calumpit kung saan isinagawa ang krimen at itinapon ang bangkay ng dalaga sa barangay Sapang Bayan.
Si KitKat naman, ayon sa kanyang salaysay sa amin, statement na bumaba siya sa may Petron at naiwan na lang si Andrea kasama yung driver at saka yung isa pang lalaki. Doon gumamit sila ng iba ng jeep ang gamit nila patungo dun sa crime scene. At nakita doon ng witness natin na mga bandang 2:00 na yun na dumaan yung jeep na yun dalawang beses, parang nagbuelo. Dalawang beses, kaya dalawang beses niya nakita yung apat na at yung nag-iisa si Andrea sa loob. Si Calvo yung katabi ni Bakulaw. Kasi ang naka-sequence doon si Bakulaw, si Calvo, si Long Hair yung umiipit kay Andrea, tapos si Elmer yung dito naman sa kabila. Isa pa, may iniimbita ako eh. Allegedly, itong Elmer na to, talagang manyakis. Pag sobra sa droga.
Nagtamo ang biktima ng 21 saksak sa katawan gamit ang screwdriver. Inaasahan naman ng pamilya Espiritu na ngayong nahuli na ang mga suspect ay mabibigyan na ng hustisya ang sinapit ng dalaga. Umaasa rin sila na sa lalong madaling panahon ay mahuhuli ang isa pa sa suspect sa panggagahasa at pagpatay kay Andrea.
Makonsensya kayo, makonsensya kayo. Hindi ba kayo nakonsensya sa mga ginawa niyo sa anak ko? Sinaksak niyo, hindi bali sana kung namatay yung anak ko sa sakit eh. Okay sa akin eh. Sa kabila ng pangyayaring ito, medyo sa ko pinangahawakan kung wala, baka bumigay na ako. Kaya lahat ng ito pinauubaya ko sa Panginoon.
Sa kasalukuyan ay nakapiit sa Calumpit Police Office ang mga suspect. Mula rito sa Bulacan, Nestor Torres, UNTV News, Worldwide.